Para mapalitan natin yung mga bearing dun sa loob kasi sobrang ingay na. So ito, nabuksan na natin yung CVT ng ADV 150. So baklasin naman natin to. Ito. So salpak natin to para malaman natin kung saan nanggagaling yung ingay. So, tingin ko normal naman yung ingay niya. Nga lang. So ang ingay dito nanggagaling. Yung mga bearing dito sa loob, yun ang papalitan natin para mawala yung ingay na yan. So kailangan itong baklasin tong gulong.
So kita nyo naman, ang dami natin binaklas. Ang dami natin tinanggal sa pipe. Tinanggal natin yung exhaust pipe. Tatanggalin natin to, yung brake caliper at yung gulong. Tatanggalin din natin para ma-access natin yung gearbox. Matanggal natin yung pinaka mga bearing sa loob. So, ang kagandahan, pag marunong kang magbaklas ng sarili mong motor o marunong kang mag-ayos, is nache-check mo yung mga bagay na dapat palitan or dapat linisin. So, kagaya nito, nabaklas natin yung brake pad, nakikita natin na medyo makapal pa siya. So, mga ilang buwan pa tatagal nito bago natin siya palitan. Ang kailangan lang nito is linisin, tsaka lagyan ng grasa yung pinaka loob. Ito, natanggal na natin yung brake pad, caliper, brake caliper, yung pipe, natanggal na din natin yung pipe. Ito na lang, madadali na tanggalin to. Ayun. Yun. Tanggalin na lang natin yun para matanggal natin tong gulong. So tanggalan natin yung ano, tanggalan natin to doon gamit tong impact wrench. So ang sukat pala nito is 24 mm. So 24 mm ito. Yun. So kailangan natin tanggalin ito sa dalawa, tatlo, sa loob ng CVT. Then meron din tayo tatanggalin doon. Ayun. Ayan, yung mga tornilyo na yan, tatanggalin natin yan para mabuksan natin tong gearbox, itong transmission box. Para mabuksan to, ma-access natin yung kabila, matanggal yung mga bearing. Sa ngayon, drain na muna natin yung laman niyang gear oil. Napakadumi na nung ano natin kasi nasira na yung gear, mga bearing sa loob. Kaya naging ganyan yung kulay.
Oops. Yan itsura ng gearbox or yung transmission box. Palitan na natin lahat yan. Baklasin natin kasama yung itong ito. So papalitan natin lahat yan. Linisin. Mas okay na. Sana mawala na ingay. So ito, ayan, tanggalan natin. So tanggalan natin isa. Success. Ito naman tatanggalin natin. Ito. So yun. Tanggal natin bearing number 3. So, bearing number 3 tanggalan natin. Bearing number 4. Ito. Medyo mayanig na yung ano niya. May yanig na. So all in all, apat na yung natatanggal natin. Meron pang isa. Ngayon, ito.
Tanggalan natin yung limang transmission, mga bearing sa transmission. Ngayon, ang gagawin natin, lilinisan natin to gamit ito. Tsaka to. Kita nyo naman, napakadumi. Linisan. So ito. Lagyan muna natin ng konti para madaling mailagay yung bearing. Palitan na natin ng mga bearing. Ito. So napalitan na natin ng bearing. So ayan. Nalinis na rin natin, napalitan ng bearing. So kailangan na nating ibalik ito. So malinis yan. Huwag pala natin kalilimutan. Ito.
Oh my gosh.